Hey tropa, Scooter Kid ulit. Itong video natin na to para dun sa mga tropa natin na gumagamit ng Samurai Paint. Sa mga baguhan at saka dun sa mga kahit na yung mga nakagamit na pero hindi pa alam itong mga i-discuss natin. So ito yung mga Samurai Paint natin, tropa. So kung makikita mo, ang dami niyan, di ba? Iba't ibang kulay. Pero lahat ng yan meron para sa iba't ibang brand ng motor. Kaya nga may mga code number yan, tropa. May mga code siya bawat kulay. So ituturo ko sa inyo, tropa, kung ano-ano at para saan yung mga code na yan. So ito yung Samurai Paint natin, no? Actually, konti pa yan, tropa. Hindi pa yan kumpleto. So sa dami ng kulay na yan, para ma-distinguish mo yung kulay para sa iba't ibang brand ng motor, may mga code number yan. So ito, yung mga code niyan, tropa, no? So bago ang lahat, ito muna yung box ng Samurai Paint. So makikita mo, tropa, no? Motorcycle paint. So ibig sabihin, ginawa siya para sa kulay ng motorsiklo. So iba't ibang brand nga, tropa, no? Ang pinagkopyahan niyan. So dito tayo. Meron tayo dito. Ito yung sample natin. Kumuha ko dito, tatlong candy red. So makikita mo rin naman dun sa taas ng spray can ng Samurai Paint, no? Andyan yung kulay niya. So ito nga, itong tatlong to, lahat yan candy red. Pero para sa magkakaibang brand ng motor. Ito, yung Brilliant Red Y one three eight. And then itong H one three eight na red R four L. And then ito pa yung isa, S one three eight bright red naman. So lahat yan kulay red, lahat candy red. Pero para sa magkakaibang motor. Ito yung sinasabi ko sa inyo, tropa. Itong Y one three eight, nakita mo yung Y? Yung Y stand for Yamaha. And then, itong H one three eight, yung H para sa Honda. Tapos, itong isa, yung S one three eight para naman sa Suzuki. So, ibig sabihin, pare-pareha siyang candy red, pero ang pinagkopyahan niyan, iba't ibang brand ng motor. Kasi hindi naman lahat ng red magkakaparehas, di ba, tropa? So kapag ka kokopyahin mo yung kulay ng Yamaha na candy red, ang kailangan mo, Brilliant Red Y one three eight dahil nga pang Yamaha ito. So ayan, tropa, no? So ulitin ko, yung Y para sa Yamaha, and then yung H para sa Honda, at yung S para sa Suzuki, at marami pang iba, tropa. So ayan, hindi ka na maliligaw, at least alam mo na yung mga code number na merong mga letra kung para saan yon. So meron din naman mga walang letra, tropa, katulad nito. Itong Black thirty-one oh nine, ano? So wala siyang letra. So ibig sabihin, universal siya. Pwede sa lahat. At uh, yung iba naman kasi, walang pinagkokopyahan na kulay ng brand ng motor. So ito yung mga kailangan nila.
Standard lang siya. So, ibig sabihin universal. Parang eto, yung Y two one oh two, wala ring, wala ring letra yan, pero pwede siya sa lahat. So, ibig sabihin, standard siya. Kalamit, kalimitan na ginagamitan nitong white pang-base, lalo na yung gumagamit ng mga four D colors, no? Nagwa-white muna bago mag-apply ng four D. So, ayan tropa, no? Alam mo na kung para saan yung mga code ng Samurai Paint. So, hindi ka na maliligaw kung meron ka pinagkokopyahan para sa Yamaha, hanapin mo lang yung Y dun sa code. Kung gagamit ka or gagayahin mo yung candy colors ng Suzuki, yung candy red ng Suzuki, so ang kailangan mo, S one three eight. Para nga kasi sa Suzuki. Alright, so ulitin ko, no, yung mga code ng Samurai Paint na merong letra, may kahulugan yan, tropa. Yung S, Suzuki, Y, Yamaha, H, Honda. So, alam mo na. So, yun lang, tropa, no? Para lang kasi at least alam nyo, pagka bibili kayo ng Samurai Paint, alam na alam nyo na. Alright?